Hi! Magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong iba't ibang kahinaan ng isang babae? Siyempre, ang unang kahinaan, mga kasawi, ng isang babae ay pamilya. Alam niyo ba, kapag ka ang isang babae, kahinaan nila ay talagang pamilya. Lalo kapag ka nagkakaroon ng sakit yung pamilya, kapatid, magulang, tatay, nanay, tita, tito, anak, ayan. So, andun talaga sa ano talaga nila na sobra silang pinanghihinaan ng loob. Kasi isa yan sa mga kahinaan ng mga kababaihan na talagang pamilya yung pinaka-priority nila, mga kasawi. Kaya kapag ka-aspeto ng pamilya, yun ang mas mabilis sa kanila magpaiyak, mas mabilis sa kanila magpahina ng loob, at higit sa lahat, yun yung mabilis sa kanila na talagang mabilis silang sumuko kapag ka pamilya na nila ang pinag-uusapan. Yan ang ating una, mga kasawi. Ang pangalawa naman, mga kasawi, is marupok. Alam niyo ba, mga kababaihan, kapag about sa pag-ibig, lagi niyong tatandaan na talagang marupok sila. Yun bang kahit na sinasabi nila sa sarili na ayaw ko na, gusto ko nang bumitaw, ayaw ko na sa lalaking ito dahil paulit-ulit akong niloloko, 'di ba? Yun bang kahit na sinasabi nila ito ng ilang milyon na sinasabi, ang isang lalaki ay humingi sa kanila ng tawad, talagang gumagawa ng effort ang isang lalaki na bumalik sila, aba naman marupok na naman ang isang babae at talagang binabalikan nila ang ganito lalaki, mga kasawi, 'di ba? Marupok lang talaga ang isang babae pagdating sa pag-ibig. Ayan. Ang pangatlo natin, mga kasawi, is, alam nyo na, jugjog. Alam nyo ba, mga kababaihan, may mga babae talaga na kahinaan din nila ang kajugjugan. Kasi syempre may mga babae na medyo addict sila kapag kaganito yung ginagawa sa kanila. Kumbaga mas naaalala kasi nila na nakakaramdam sila or nakakaranas sila ng isang lalaki na magaling jumugjog sa kanila, mga kasawi. Kaya isa yan sa mga kahinaan ng mga kababaihan na wala silang kajugjugan, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan kasi ang mga kababaihan ay iba't iba naman ito ng kahinaan, mga kasawi. Kumbaga, isa, pangalawa, pangatlo, ito lang yung ating nauuna na rason na kung bakit iba't iba ang kahinaan ng mga kababaihan, di ba? Hindi natin sila masisik, mga kasawi, kung ito yung mga pangunahin nilang kahinaan. So, iba't iba yon. May mga kababaihan naman na iba yung kahinaan nila sa pagkain, kahinaan nila about sa jowa, or kung ano man yung kanilang kahinaan. So, lagi niyong tatandaan kung ano man ang aspeto ng kahinaan ng bawat isa ay respeto po natin dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang kahinaan, mga kasawi, na hindi natin sila pwedeng i-judge dahil tao lang din po tayo na Nagkakaroon ng kahinaan sa sarili. So yun lang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.